Saya-saya. Picture, picture.
Ang dami-daming ano doon, ang tawag doon? Cleaner, anong tawag doon?
Ay,
Yung spray?
W4.
Hindi, yung cleaner meron tayo.
Ano ba yung contact cleaner?
Oo, contact cleaner. Ito, ano mo to? Ano, paano mo i-carry?
Electrical yun eh.
Tignan mo. Tignan mo. Tignan mo pag kumakyat. Tignan mo pag kumakyat.
Oo. Ah,
Tumutunog, di ba?
W40. Ay po.
W40 yung contact cleaner lang.
W40 yun.
Wala, bumalik na lang tayo dun sa ano, pinanggalingan na.
Bakit? Yun. <laughs>
Ang
Naalala ko dito, ang tagal ko na hindi nakapunta.
You say my heart.
Tricycle, 10 piso bayad ko eh, dati.
10 piso?
Mura lang dati.
Hanggang doon sa, ano, toll gate?
Oo, dati mura lang. Mura lang dati. Oh.
Mura ngayon, mumurahin ka pag binayad mo 10.
10 o 50, mura lang dati ang 2015.
2,000 ano yan? <laughs> 19 years.
Oo nga.
Saan aabot ang 10 piso mo? Baka malaglag yung cellphone mo.
Yaman mo? Nalaglag nga kay Chip yung cellphone ko, wala na. TY pa. Yun nga, sabi niya, yung nanay daw niya nagkasakit. Hindi raw makahinga ng ospital. O, kaya hindi siya nakapagbigay. Kuno. Kaya sabi niya, yaman na.
Yun nga yung ano sa doktor, nagpatingin nga yung kapitbahay namin.
Oh.
Kasi nahirapan daw huminga. Sabi ko, hindi mo kang huminga, nahirapan ka pala eh. Gusto mo pa huminga? Di, mamamatay ako. Hindi ka naman mahirapan.
Ganon. Parang medyo, ano yun, ah. Di maano ng utak ko, maproseso, mahina ang utak ko. Ah.
Nahirapan siya huminga. Kung ikaw ba nahihirapan ka, ipupus mo pa. Di.
<laughs>
Ganun huminga.
Grabe.
Hindi ka mahirapan. Ganun lang yun.
Kung nabuhay ka siguro ng unang panahon, daming papatay sa'yo. Naalala ko dito, ang tagal nito. Ang haba nito eh. Doon sa dulong-dulo. Dalawa rota nito. Yung basta,
Doon, General Luis. Ugong. Pakanumay.
kaya nga daming rota nito. Daming shortcut dito.
Maraming shortcut kaya lang medyo malayo.
Oo. Sa bagong baryo, meron to eh. Dire-diretso. Dumaan ka dito tapos dadaan ka lang sa may tulay dyan. Bagong baryo na yun.
Di bago barrio yun.
Santa Quiteria. Tapos bagong baryo na. O, alam ko yun, yung Libis.
Meron dito sa may ano, sa BB.
Nakapunta na ako eh.
Sa BB.
Ay, oo, alam ko yung Genti.
Bagong bayo.
Genti yun.
Kaya nga sabi, hindi, Karuhatan.
Oo nga, ka-Genti nga. Tapos nalabas Karuhatan. Alam ko yun.
Oo.
Sabi nga ni Remy, Nununes. Oo, alam ko yung Karuhatan. Paglas Karuhatan, tapos Marilao na raw. <laughs> Sabi ko, ang bilis ah. Natawa yung driver eh. Kasi sabi niya, doon siya sa Karuhatan eh. Sabi ni Remy, oo, alam ko yan. Doon yan sa ano, Karuhatan, Marilao na. Sabi ko, ang bilis mo naman.
<laughs> Kahit mag-skyway ka eh, puta hindi ka makakapag-Marilao agad.
Bilis nga, Marilao agad siya eh. Sana ang paano natin ito napatapos ito?
Balik tayo, punta tayo ng ano, Grand
Oh. Gra.
Central.
Ah, nadaan.
Kukunin yung print, eh, yung pera nga pala.
Ay, oo.
Ha? Yung isa, pag sinabi, ano, ganito sira, wag mo na raw kunin. Ha? Kasi di-dispose na rin daw yun. Ngayon, kung ibibigay pa rin. Kasi ano lang yun, nireset lang nila yun.
Hmm.
Yung isa kukunin. 1-4 daw yata. Eh, putang ina, sabi ko na yung naman dito.
1-4.
<laughs> Kinain yung pera mo.
Hindi ko kinakain.
<laughs> Ginawa mo panting. <laughs>
Sira na yung ngipin ko eh. Oh, ang galang nun, no. Mabait yan, no? Magalang eh.
O ka, malapitan. Madali lang pong lapitan. Mahirap lang pong hanapin. <laughs>
Dati pinapatay niya ng ilaw. Nung mayor pa si ano, ngayon wala na. Siya ngayon ang pumapatay ng ilaw.
Bingo. Pasensya na po, nasama ko yung picture ng pork chop. <laughs>
<laughs> Wala, baliw ka. Kaya nga kayo magkasundong dalawa ni ano.
Yeah.
Kasi si Raulo rin eh. Eh, may dashcam tayo.
Ayun tayo, ano? Ay, Sabado. Ano tayo?
Pwede.
Punta tayo ng ano?
Na ano. Kasi, hindi siya solo.
Comedy bar. Monumento.
Bakit doon pa? Layo ah.
Wala naman ibang comedy bar sa Maynila. Meron ba?
Hindi man tayo masaya sa loob ng, hindi man masaya sa loob ng comedy eh. Pag lalo pag ikaw ang pinagkatuwaan doon. <laughs>
Hindi, hindi tayo lalayo. <laughs> Lalayo tayo sa state ng ano, para hindi tayo okrayin.
Pag lalaki, hindi po ano.
Natawa ako doon, dalawang lalaki oh. Eh lumapit sila ano, yung ano ni Luis Manzano pangalan?
Hindi.
Yung mataba.
Dami nilang pangalan din. Sino ba yun?
Yung kasama niya sa Minute to Win It.
Ay, di nanonood nun eh.
Ay, sa si ano, pangalan, yung mataba.
Di nanonood nun eh.
Pinuntahan nila yung mga nasa table, inikot nila oh. Eh may dalawang lalaki, sabi niya. Wow, happy anniversary sa inyo. <laughs>
<laughs> Ang lakas ng asar.
Ang lakas nga ng trip.
Kasi pag pikon, wag pupunta doon.
Dalawang lalaki kasi magkasama, ano. Siguro nagkaya mag-inuman.
Happy anniversary.
<laughs> Happy anniversary sa inyo. Gago. Eh, papunta sa amin. Sama ko yung mga taga City Hall eh. Sabi, naku, huwag tayo rito. Mukha ng Google Pay ng mga bakla to, sabi. Sabi. Sabi, gandang gabi o kagawa. <laughs> Ginanong kami. Hindi kami inokray.
Namimili siya kahit nga si ano eh, yung palabas ni sabi gano'n no. Lakas ng asa pero pag maka-uniforme, pulis, sundalo. Oo, sir, gano'n lang ang sabi niya. Ano eh, kitang-kita eh. Pero pag ano lang, ino-okray niya eh. Pero kapag
Yun nga, may kumanta nga dun eh. Ang ganda ng boses. Ang taray naman. Ang ganda naman ng boses mo. Ano?
naka-uniforme, pulis, sabi niya, sir, o sundalo, kaya ano, nahiya siya okra yun eh. Halatang halata eh.
Saan nagtatrabaho yung asawa mo? Sabi. Lalaki. Sabi doon sa babae. Sa casino. Wow, big time! Ang taray ng asawa mo. Nag-uwi ng slot machine.
<laughs>
<laughs> Ang taba kasi. <laughs> Gago po tayo.
Tapos yung mga contestant pagbabakla-bakla pa doon. Inaano, binobuking yun.
Oo, ako rin. Sabihin, tama na, tama na. Baka mamaya mapalitan mo pa kami.
Sasabihin ganun. Inamin mo na ba sa ano mo yan? Tapos yun na, tas tutunog na yung nakakaiyak. O, kailan ka magtatapat? Yung mga ganon. Tapos may lalabas pa na sa una, Darna, Darna. Alam,
Hindi, lalayo tayo. Hindi tayo sa ano. Tama natin sila, ano. Lalayo tayo doon sa ano, mga okre tayo, tangi.
ang okray talaga.
Eh, natural lang yun eh. Kasi mga ano nga yun, yun ang trabaho nila.
Ang sabi nga nila, kasi nakapunta na ako sa ganyan, sabi nila,
Trabaho nila, mambuisit.
sabi, walang personalan na ano lang to, katuwaan lang. Yung sinasabi na katuwaan lang. Kaya lang nga, hindi ka nga matutuwa kapag ikaw ang pinagkakatuwaan mo.
Grand Central nga pala tayo, no?
Mm.
Kinang ina mo ba tayo dito dumaan, animal?
Bakit nga ba?
Gago.
Wala eh, trip mo lang yata eh, kasi gusto mo punta sa Saharan Mindanao. Ayun, na ano tuloy, nabash yun, yung sabi Sub-Saharan Mindanao to. Ay, dami nagalit. Kasi nga, alam ng mga tao ngayon, very sensitive eh. Sabihin lang na pangit, nagagalit. Pag sabihin na magnanakaw, nagagalit.
Kain ulit tayo doon sa kinainan natin.
Sige, okay lang.
Ha?
Okay lang.
Pero benta muna natin yung bakal.
Benta mo.
Pag nabenta yan, kain tayo sa Vikings.
Baka pagdudahan na,
<laughs> Sabihin niya. Lao, reject lahat. <laughs> Ayaw mong dumikit eh. <laughs> Magnet. Ano yung bakal to ay dumikit sa magnet. <laughs>
tanso.
Eh, wala matanggal. Boss, huwag mo tanggalin. Kasama doon ng ano. <laughs> Tanggalin mo pa ako. Hindi ako may pasimuno niyan. Si, ano, Tito Thomas.
Ako na naman.
<laughs> Sabi niya, pagkabenta raw, buti nga hindi kami <laughs> napunta sa ano, Samgyup. <laughs> Vikings lang.
Biking. Kaya pala biking kasi nagbabike ng biking.
Sabi niya, kumain ako sa Viking, sabi ko Joy. Wow, social. Hindi yung mga pares na nakabike. <laughs>
Yung tuloy pala yung Skyway. Hindi ito, alam mo bakit bakante yung lote niya? Gusto malaman. Pinag-aagawan pala yan ng Malabon pati Caloocan.
Oh.
So, may dispute sila. Kaya yung lupa dyan, di ma-develop.
Malabon yun eh.
Pinag-aagawan nga ng dalawa eh.
Malabon yan. Baka nga ano pa yun eh. Valenzuela pa eh.
Eh di pa ano nga kasi yung di ba pag tinignan mo sa mapa, naka ano, yung, basta pahaba siya na ewan. Pahaba siya na tapos hindi pantay-pantay ang ano, sukat.
Mm-hmm.
Yan yung pinag-aagawan niya.
Ang ina, napakaganda na ng shota mo. Ah, etong isang to eh.
Basta iwan ko na lang siya. Kunin ko na lang yung isa.
Kunin mo na.
No.
Hindi nga baka mamaya nga ibigay. Bebe, eto yung isa, hindi na magagawa. Kunin mo na. Pero pag hindi sinabi yung ganun, huwag mo nang kalkalin. Kasi di-dispose din naman yun. Hindi na pinakukuha ni ma'am eh.
Oo. Sabagay, dito nga ako bilib eh. No?
Hindi na raw pinakukuha ni ma'am.
Yung bahay burger. 100% off. Pero yung cholesterol, 100%. Pati yung uric acid, yung carcinogenic niya, 100%. Kaya nagtagal sa akin, sabi niya, daldal mo. Nakainis ka. Ano yun, nagigigil yun eh.
Malaki ba yung kukunin sa solid shipping?
Hindi ko alam. Kasi baka hindi kasya dyan eh. Mamaya eh, pakuha sila ng pakuha. Oh, ingat yung cellphone mo, baka ma... Sabi nung ano, ako lang nagbabawas ako ng viewers, hindi ako nagdadagdag. Sabi niya, kung ayaw, kung di niyo gusto yung sinasabi ko, umalis kayo, huwag kayong makinig dito. Sabi ko, grabe.
Grabe.
Oo.
Sabi niya sa akin, panot, panot. Eh, di okay lang. Nung sabi, sir, sir, pautang. Sabi mo, panot ako. Hindi, sir. <laughs> Mga tao talaga, mga hayop.
Joke lang.
Sabi, panot, panot. Okay lang. Tapos, sir, pwede pa utang. Sabi mo, panot ako. Hindi pa, hindi naman eh. Tapos pag nakahiram na, panot, panot, panot. <laughs> Hindi siya yun, no? Mamaya baka siya iniisip ko.
Ikaw kahit kailan, di kita tinawag pa.
<laughs> Diba?
Kung may kukunin tayo sa solid shipping, babalik tayo office, no?
Oo, oh, kailangan mo yung papel eh.
Tsaka yung pera.
Yung papel na yung katunayan na ano, katunayan na ikaw pinapapick up pati yung authorization letter.
Pambayad sa ano, tangi. Ikaw rin susundo. Yung ano pa, pang forklift, no?
Oh.
Yes, eh, yan linis ah. Dito lang kita hintayin ha.
Oh, sige.
Para hindi na ako mamarking. Babayad pa tayo pag mamarking.
Babangking.